Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Libra para sa Abril twenty-two, dalawang libo't dalawampu't lima. Sa pagdiriwang ng Earth Day ngayong Abril twenty-two, habang ang araw ay sumisikat at ang kalikasan ay muling nagpapakita ng kanyang kagandahan, maaaring mapansin mong ang iyong likas na alindog ay mas matindi ang kislap kaysa sa karaniwan. Para bang ang iyong presensya ay nagdadala ng liwanag sa paligid mo, isang liwanag na umaabot sa puso ng mga taong iyong nakakasalamuha. Sa panahong ito, may pag-anyaya sa iyo upang muling silipin ang mga ugnayan mo sa iyong paligid, mga koneksyong maaaring dati hindi mo pinapansin, ngunit ngayoy biglang lumilitaw na puno ng kabuluhan. Ang mga social dynamics na ito ay maaaring magbukas ng mga bagong pananaw sa iyo, mga pananaw na dati natatago lamang sa likod ng iyong kabusihan o pag-aalinlangan. Yakapin mo ang pagbabagong ito, sapagkat maaari itong humantong sa mga masaya, hindi inaasahang pag-uusap at mga sulyap sa katotohanang mas malalim pa sa nakasanayan. Habang ikaw ay dahan-dahang gumagalaw sa maghapon, pansinin mo ang mga damdaming pilit na umaahon mula sa kailaliman ng iyong isipan, lalo na yaong may kaugnayan sa mga hinanakit ng nakaraan. Ang mga alaala ng pagiging nasaktan, ng hindi pinakinggan, o ng pagiging hindi nauunawaan ay muling maaaring lumutang. Ngunit ngayon, sa ilalim ng liwanag ng araw na may mensahe ng paghilom, may pagkakataon kang makita ang mga sugat na ito, hindi bilang pasanin kundi bilang mga guro, mga paalala ng iyong katatagan at kakayahang magmahal sa kabila ng sakit. Ang pagkilala sa epekto ng mga damdaming ito sa iyong kaisipan at pagkilos ay isang napakahalagang hakbang tungo sa personal na paglago. Hindi mo kailangang dalhin ang bigat ng mga ito araw-araw. Sa halip, tanggapin mo na nangyari ang mga ito, yakapin mo ang mga aral, at hayaan mong makalaya ang iyong puso mula sa anino ng nakaraan. Ang tunay na kalayaan ay nagmumula sa pag-unawa at pagtanggap. Sa ganitong malalim na estado ng pagmumuni-muni, mahalagang igalang mo ang iyong sariling landas. Huwag mong ikumpara ang iyong paglalakbay sa ibang tao. Ang bawat isa ay may kanya-kanyang bilis, direksyon, at layunin. Ikaw ay nasa tamang lugar sa tamang panahon. At ngayong araw, isa itong napakagandang oportunidad upang ipagdiwang ang iyong pagkaikaw, ang iyong pagiging totoo, ang iyong lakas, ang iyong mga pangarap. Maaari mong isama sa araw mo ang pagsasanay ng yoga, isang mapayapang gawain na maaaring magdala ng balance hindi lamang sa iyong katawan kundi pati na rin sa iyong isipan at kaluluwa. Sa pamamagitan nito, mas lalo mong mararamdaman ang koneksyon mo sa sarili, sa iba, at sa mundong iyong ginagalawan.
Habang lumalalim ang bawat hininga sa bawat pose, mas nagiging malinaw kung gaano ka kahalaga at kung gaano kalalim ang iyong paglalakbay. Hayaan mong akayin ka ng enerhiya ng araw na ito tungo sa introspeksyon at pagkakaisa sa iyong sarili. Bigyan ng halaga ang mga munting sandali, ang halakhak ng isang kaibigan, ang haplos ng simoy ng hangin, ang init ng araw sa iyong balat. Ang lahat ng ito ay bahagi ng mas malaking larawan ng iyong karanasan. Kapag natutunan mong pahalagahan ang mga simpleng bagay, mas magiging buo ang iyong pananaw sa kagandahan ng buhay. Ang pagmumuni-muni sa kalikasan ay hindi lamang tungkol sa pagmamalasakit sa mundo, kundi sa pagkilala rin sa iyong sariling bahagi sa kabuuan ng kalikasan. Ang espiritu mo ay tulad din ng lupa, kailangan ng pag-aruga, pagmamahal at pahinga. Kapag inalagaan mo ang sarili mong espiritu, para mo na ring niyayakap ang buong daigdig. Ngayong araw, ang mga maswerteng elemento na makakatulong sa iyo ay ang kulay na berde, isang kulay ng kaginhawaan, kaayusan, at pagpapagaling. Magsuot ka ng damit na may bahid ng berde, o kaya na may maglagay ng halaman sa iyong paligid upang mas maramdaman ang koneksyon mo sa kalikasan. Ang mga maswerteng numero mo ngayong araw ay dalawampu't dalawa, lima, at labing-anim. Magagamit mo ang mga numerong ito bilang inspirasyon kung kinakailangan mo ng kumpiyansa sa paggawa ng desisyon. Ang maswerteng gawain para sa iyo ay ang pagtatanim ng halaman o kahit simpleng paglalakad sa ilalim ng araw sa kalikasan. Ang mga gawaing ito ay makakatulong sa iyo upang ma-recharge ang iyong enerhiya at maramdaman muli ang pagkakaugnay mo sa mundo. Payo ko sa iyo ngayon, huwag mong hayaan ang mga panghihinayang o pangamba sa nakaraan ang humadlang sa pag-abot mo sa kapayapaan. Mahalaga na matutunan mong patawarin hindi lamang ang iba kundi pati na rin ang sarili mo. May mga desisyong ginawa ka noon na maaaring hindi perpekto, ngunit ang bawat pagkakamali ay hakbang rin patungo sa pagkahinog. Walang sayang sa karanasang humubog sa iyo. Sa pagtatapos ng araw na ito, maglaan ka ng tahimik na sandali para sa sarili. Isang sandali ng pasasalamat, hindi lang para sa mga tagumpay kundi pati sa mga hamon na nagtulak sa iyo upang tumibay. Magpahinga ka na may ngiti sa iyong puso, dala ang kaisipang ikaw ay nasa proseso ng patuloy na paglago. Ang iyong araw ay hindi basta lumipas lamang, ito ay naging daan upang mas maging buo, mas maging malinaw, at mas maging matatag ka. Yakapin mo ang gabi na may pananalig na bukas ay isa na namang pagkakataon upang ipagdiwang ang buhay mo, ang puso mo, at ang landas mong walang kapareho. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan.
Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.